Kalugit, meron tayong customer. Pila edad mo, gang? 11 years old na baga iyang kuko, Ginoo ko, oh. Gipasagdan man gud sang nanay. Char lang. <laughs> Mga Department of Health, char lang. <laughs> Char lang. Ang mga <laughs> sagay ng ano ah. Ay, mga kalugit, Ginoo ko ay. Sakit ga? Sakit no. Oh, ano. Kailangan jud naton siya butangan og it's just balongos para hindi ka batyag og sakit sa iyang tagipusoon. Di. Para ano, 11 years old, mga kalugit, o Ginoo ko. Yun sa manimo ni. Sakit no. Yun sa nimo ni siya gilugit-lugit. Kusa lang siya nagbanog. Ay, mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase 1, Block 56, Lot 6, The Comes Mintal, Davao City. Dito mga kalugit sa Gardos.
Putla naman yan. Putla na eh.
Wala pa no, yan mo lang. Babaran sa nato no. Mga kalugit, ang nilagay ko po cream po para hindi niyo maramdaman yung sakit na sinaktan kayo ng inyong mga jowa na tinaksil kayo nung nandun kayo sa labas. Daghan ba nagbulag karon nga tuigan. So mga kalugit, see you later. Babaran muna natin ng 5 hours.
Day?
Ay, day.
Daga nagbulag tungod sa imo.
Yes, of course. Kasalanan ko ba maging pokpok ako? Kasalanan ko ba na ako si ano, Marimar? Char. So yung mga kalugit. Ayan. Sobra isa ka oras gibabad na mo. 11 years old, mga kalugit, ang tating. Ang DSWD. Pakitawag. <laughs> Char lang. Diyos ko. Ay, bilat. Sakit. Hindi na sakit ah. Ay mo di ay nagbaga jud di ay siya dam kay tungod nga ang kuko nakabaon. Relax. Ay lang tanaw di sandig ka.
Katol kamot ko. Kagid man, nagtubo. Amen. So mga kalugit, kailangan natin siya yung sandig lang para hindi ko ka ano na hindi magtaas yung til. So mga kalugit, kailangan natin siya i-overcut kasi asa tong blade nga dako. Relax.
Kanina tayo.
Ay, kiki dayo, gwapo dahil naka orange. Ayan. Yes, sir.
Pwede pa pedicure.
Oh, pwede sir kayo.
Pila?
Pero 120.
100.
Makaulat mo, sir. Napay isa. O man ani.
Balik lang na.
Ah, sige po. May. Ay, tsaka pan babo. Ay, lucky lucky.
Sakit lang.
Sakit? Dili pa. Humana, napicturean na.
Tapos na
Asa to yung research dai?
Sa Google sir.
Sa mga gusto magpalinis, paghulat mo ha, ayaw magdali-dali. Kaya ang mga parlor puno ron. Kung gusto maglimpyo, pagpila.
Dada mo, pila na lang. Wala dai.
Lapit naman siya.
Ang imo na yung sa dai.
Behave lang yun.
Ang imo sa to.
Behave ka lang yun.
Onion. Onion hotdog na siya no?
Diyos ko, 11 years old mga kalugit. Huwag ka nagsulti sa imong inahan. Gikit-kit mo nino. Kaya imong kuko ginakit-kit mo na.
Init po siya dai.
Ha? Ningana po sa akong pamangkin, naubos ng jud iyang kuko.
Duwa ni siya pero
Ginakit-kit niya. Tapos nag-extension, nag-nail extension, nagbanog.
Kaya ginakit-kit niya magyapon. So mga kalugit, dito lang tayo sa kabila. Dito ang masakit pa jud. Relax.
Okay. Gupit sila na nila. Liwat sa inani, lisod kayo.
Hindi naman ni sakit maayo kay nabutangan naman siya o gano'n.
Hello, naabot na ka dira? Kanang ano nga tong double ano siya, double cheesy siya, double meat burger god. Buy one take one. Oh, cheesy.
Hmm? Nagsulod siya di ang kuko sa gilid.
Tapos tong onion nga hotdog gani siya.
Oh.
Onion ano to day?
Onion rings.
Anong hotdog lang pala man. Onion ano siya, tong double ano niya siya. Bread.
Double coat.
Meat burger ka ano ka.
Mayaman si mama.
Paano siya na may customer gani no? Paistorya ko sa ano be? Paistorya ko sa ano be? Paistorya gani ko dira sa ano tindera. Te, pagdala lang kwarta si be. Ban lang mo duwa. Ano iya ma tapos no.
Paano na si Casey dire kasi Casey magpalit.
Miss you.
Linda. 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 Wala na ko. Bebe. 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 Bebe.
Asa ka ga?
Mamas ko.
Wala ka ingon sa mua kung magpapalit man mi o hindi.
Ay, papapalit ka ko.
Sige lang, una lang mo.
No.
Wala man ka nag-ingon sa kuha.
Ay, ko, ti Christy.
Wala ka man nag-ingon sa kuha.
Include na yan, ano? Ni uncle mo.
Oh, ito na daw. Pila ka order dai? Upat?
Hindi lang lahi man among palitong pizza nga tong sa Greenwich.
Mao.
Pang porma na.
Asa na gani?
Yan lang. Kumain ka pa?
Laki oh.
Ay,
Dako-dako.
Yay.
See?
Salamat yan. Muna yung sunod.
Ayan oh. Laki mga kalugi, tingnan niyo. Nakuha sa kuko ay. Ayan, nagatusok pa. So mga kalugit, okay na po. So check pa natin later kung may second batch pa.
Serious na ito.
So mga kalugit,
Luto mo ito nasa pasakit.
huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot notification bell para update kayo lagi sa aking vlog. Ayo ba sa agang ha? Bako ang. Bye-bye. Relax.
Itukit lang guro.
Siya, hilak lang ha.
Ang kuan. Ayaw tanaw.
Mahilas na.
Dili gani na ko siya ubos magawas sa
Ayan na.
Gawas na last na yan. Oy, oy.
Ang kadako oh.
Guys.
Dahil ko ilang ko kung himo ga nga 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 normal.
Nindot nga bata, maghilak lang, may nagsagit.
Tuloy ko dito dai. Sabi mo sakit na ha. Sakit ito.
Daddy, i-comfort ko. <laughs> Oh, laki oh.
Mm.
Dako kay sir oh. Oh.
Ikaduha na ha.
Ha?
Ikaduha na.
Katulo na.
Ikatulo.
Oh. Oh. Tingnan mo.
Kaysa maghubag pa ba?
Saan na para dili ano?
Yes.
Basta imong lato imong
Okay na.
Wala. Sulti ko.
Lawa, ito sa inyo. Ay, Ginoo ko. Nakuha ni Oy. Ayan.
Tagay sa tubig dito sa kabunat be.
May gatusok pa? Wala na.
Tubig sa kabunat.
Huwag ka naglakaw, Casey.
Wala pa man.
Wala pa manggod.
Ayan, okay na. Perfect. Oh.
Kana na, okay na.
Pwede na ako maisibog. Lagi lang ko.
Na
Ihilak mo lang yan.
Sa kabo.
Ang sakit-sakit. Ang sakit ng ginawa mo.
Iya, si ate.
Gam, dahon lang sa bayabas sa inyong ihugas. Ah, ugma.
Pakuluan.
Oh. Ay po, itong init-init ah. Tapos, oh, ano. Ayan, wala na. Wala na may gatusok. Na, okay na na. May, paliw kong gunting, May.
Guntingon. Tingon ang tudlo be.
<laughs>
Pagdala.
Ayo basa agang ha.
Square na.
Ano ko?
Laway mo na.
Ay, Diyos ko, kadaghan nga bata gahinibi diri. May yara pa 12 years old, Ginoo ko, grabe ka banog ang kuko.
Wala po. Ganun na, ganihan lagi ko nakabalo. Adto mig mall.
Nga.
Diretso na lang mig diri po.
Ay, diri karon lang nimo nakita.
Oo.
Pero kung gipabayaan mo na to siya, mag ano to, maglala jud to.
Mm.
Okay na oy, Ginoo ko. Perfect. Huwag ka nang iiyak.
Wala na.
Wala na oy, Ginoo ko.
Isa-isa na po.
May babaras ang ano mo na.
This is the one.
Ay.
Ito na lang kung apil ang isa.